Lord, salamat sa laging pag-alalay sa akin sa araw-araw. Panginoon, maraming salamat sa laging pag sa amin, sa laging pagtulong sa amin. We really appreciate all these things sa amin mga buhay. Ngayon po, Panginoon, alam po namin na lagi po kayong nahabanday sa amin, na lagi po kayo handang magbigay ng suporta sa amin, at lahat ng ito'y ipinapapasalamat po namin sa inyo. Aminin po namin sa inyo, Panginoon, na... Hanggang yun po ay kailangan namin ng tulong nyo na sa panahon ngayon, feeling po namin na mas bumibigat ang mga problema ng dumadating sa aming mga buhay at inaamin po namin din, Panginoon, na minsan kami ay nanihina at feeling po namin, Lord, na pagrabe ng pagrabe ang aming sitwasyon ngayon. Naalam din namin na masama din ang epekto sa aming familia. Pero Lord, as always, the more na namumroblema kami, the more na mas asan at mas pati tibayi namin ang aming faith na mas maniniwala kami na hindi kami nag-iisa sa mundo ito. Dahil nagawa niyo nang baguhin ang sitwasyon namin dati, alam po namin na mangyayari po ulit yun. Alam po namin na tutulungan nyo po kami. Ulit, ayaman na araw na dadating ay magiging iba kaya ang mga lingkong darating ay magiging iba, mas maniniwala at mas magtitiwala kami. Habang humihirap ang sitwasyon namin, mas lalakihan namin ang faith namin sa inyo, Panginoon. Titingin kami sa inyo, mas magfo-focus kami sa inyo. Dahil parang lumalaki ang problema kung dito kami nakatingin, kung dito kami nakafocus, mas natatakot kami mas nag-aalala kami. Kaya ito ay mag-iiba tulad ng dati dahil alam namin, Lord, that we can trust your love, we can trust your blessings, and we can trust your faithfulness. And we know that your presence in our lives is more than enough. Panginoon, ngayon pa lang salamat na. Alam namin ang pagtulong mo ay hindi na magtatagal na magbabago na ang dapat mabago na mapupunta na sa way namin ang lahat ng tulong na hila na namin. Paninoon, tulungan mo rin ang aming bayan. Tulungan mo na makabango ng tuluyan ang aming bansa. Kami ay naniniwala at magtitiwala na darating na ang tulong na laman ng aming mga dasal para This is our prayer in Jesus' name. Amen.